Sa mga gusto po dyan guys ng itel na smartphone sa may less than 4,000 na presyo, di hamak na mas sulit po itong si itel City 100 kaysa po kila itel P70 at itel A90 na mga bagong labas lang din guys. Dahil mas okay po yung kanyang processor na merong Unisoc T7250, mas maganda po yan guys at mas mabilis kaysa po sa may G50 na nasa itel P70 na sobrang bagal na po ngayon. Dahil galing lang po sa may G35 guys ang G50 ng itel P70 na 5 years old na. Sobrang luma na guys at sobrang bagal na. Compare po dito sa may Unisoc na luma rin naman to guys. Kaso at least mas mabilis po siyang gamitin compare nga po sa may G50. Lalo naman guys yung processor po ng itel A90 sa sobrang bagal po ng processor niya. Pati po yung wifi niya guys is napakabagal din po. Dahil lang sa may formang iPhone ng itel A90, kaya maraming nabubudol sa smartphone na yan. Pero grabe po, napakapangit ng smartphone na yan guys. Para sa may less than 4,000 din po na presyo. At buti naman guys, itong si itel City 100 para sa may kulang 4,000 din po na presyo. Eh sakto na po yung kanyang specs. Same performance po siya guys ng Infinix Smart 10, ng Poco C71, ng Redmi A5, tsaka po ng Nubia B70 Max at ilang smartphone pa sa mga kulang 4,000 din po na presyo. Alam nyo guys, medyo matalino rin po si itel. Alam po ni itel yung mga uunahin niyang ilabas sa mga smartphone. Dahil inuna nga po niyang ilabas yung mga smartphone po nila na mayroong pangit na specs. Tulad nga po nung una kong mga nabanggit kanina. Yung A90, saka yung P70. Di hamak na mas pangit po yung kanyang specs compare po dito sa may City 100 ngayon. Kaya kung sakali man po nakabili kayo ng dalawang smartphone na ni itel, naku po guys, nakakapanghinayang. Dahil yung specs po na yon is mas pangit po siya compare po dito ngayon sa may bagong labas. Isipin mo paano na lang po yung mga nakabili po ng itel A90 dahil lang po na-hype sila sa may formang iPhone or sa may itel P70 na merong malaking battery kaso sobrang bagal din pong gamitin. Then ngayon nga ilalabas po nila ang City 100 na merong mas magandang processor at medyo mas magandang design dahil medyo mas napipremiuman po ako dito compare po sa mga unang nilabas ni itel ngayong taon. Puro mga plastic lang naman guys yung mga nilalabas po mga smartphone ni itel. Pero kung sakali man po mahahawakan nyo yung smartphone na to at mai-compare nyo po sa unang nilabas sa itel, doon nyo po ma-appreciate itong si itel City 100 dahil mas premium nga po siya at mas maganda pa yung kanyang design dito compare po doon sa mga unang nilabas sila dahil medyo mas unique po siya at mas maganda para sa akin. Sa camera guys, wag po kayo magpapaloko sa kanyang camera. Akala mo meron pong triple camera yan. Ito pong nasa ilalim niya guys is fake camera lang po yan. Then kung sakali man po maisip nyo guys na meron siyang Dual camera, hindi rin po guys. Fake lang din po yung isa dyan. Ang pinaka-camera lang po ng City 100 is meron lang po siyang single camera na meron 13 megapixel na camera. Saka po isang 8 megapixel na front selfie camera. Yan po yung pinaka-camera niya guys. Mukha lang po siyang triple camera pero fake lang po yung dalawa sa kanya dyan. Kaya ang pinaka-camera lang niya guys is single camera lang po yan na meron 13 megapixel. Pero in fairness, maganda po ang binibigay na picture ng City 100. Kahit naka-single 13 megapixel lang siya. Mas maganda tong camera ni itel kaysa po kay Realme C71 nung nasubukan ko siya. Saka mas maganda po itong camera ng City 100 compare din po kay Redmi A5 at Poco C71. Hindi na rin ako magrereklamo kahit naka-single camera to dahil malinaw naman siya at okay naman na to para sa akin. Huwag nyo lang pong i-zoom. Doon mo makikita guys ang problema ng 13 megapixel. Compare po sa ibang smartphone na meron po tayong option para sa may 50 megapixel. Saka itong 8 megapixel na front selfie camera niya. Malinis din siya para sa akin guys. Hindi na masama to para sa may less than 4,000 lang. Shoutout nga din po pala guys kay Kuya Guard ng Meralco Baliwag. Salamat po sa pag-assist. Doon nyo po pala ako nilagay sa pila po ng mga senior kaya po pala naging mabilis yung transaction ko. Salamat po sa inyo. Or feeling ko nga guys, mukhang pasok po ito sa may top 5 ko sa may best camera po sa mga budget smartphone ngayon guys. Dahil kahit po yung itel P70, okay din po yung camera nun. Processor lang po talaga ang sablay. Well guys, tulad po nung sabi ko kanina, bilhin mo lang ang smartphone na to kung gusto nyo po ng itel na smartphone. Dahil mas sulit nga po siya sa may itel A90 at itel P70 sa may less than 4,000 po na presyo. Kaso kung ikaw compare nyo na po si itel City 100 sa ibang smartphone brands, sa mga ganitong presyo din, eh doon na po tayo mag-aalanganin guys. Dahil mas malaki po ang storage ni Infinix na merong 256 gig compare po kay itel na 128 lang. Tapos nandyan din po si Samsung na less than 4,000 lang din po. Tapos naka 5G pa agad. Then si Nubia V70 Max naman, malaki rin po yung kanyang battery na meron 6,000 mAh na battery. Compare po kay itel na 5,200 mAh yung battery. Dahil yung mga smartphone po na yun guys, same performance lang po sila. Kung Mobile Legends lang po ang gusto nating laruin. Kaya mga naka-Unisoc lang po yan. Naiba lang po sa kanila si Samsung dahil meron po siyang Dimensity 6300 5G na processor. Dahil nga po naka 5G siya. Pwede rin po kayo mag Call of Duty Mobile dito sa may smartphone ni itel. Kaso multiplayer lang po yung advisable sa kanya. Siyempre naka single speaker din yan. Itong teardrop notch po ni itel is hindi na to big deal sa akin guys. Dahil mura lang naman yung kanyang presyo. Pero kung gusto nyo nga po ng punch hole na selfie camera, eh nandiyan po guys ang Infinix Smart 10 ngayon. Ang isang lamang lang po ng itel City 100 sa ibang smartphone po sa mga ganitong presyo is naka IP64 water and dust resistant siya.
Pwede siyang mabasa ng tubig, pero hindi siya pwedeng malubog. Kumbaga kung ulan lang, wala naman siya magiging problema. Kaso kung ilulubog nyo nga po sa tubig yan, eh medyo alanganin yun guys. Ang pinagtataka ko lang po dito guys, still naka Android 14 pa rin po siya. Considering na malabo na nga po magkaroon ng Android update to, itong smartphone ni itel. Kaya sana ginawa nila ng Android 15 out of the box, I think okay na po iyon. Hindi ko alam guys kung pinaglalaruan ba tayo ni itel. Isipin mo, tatlong version po ng ibang smartphone ni itel sa almost magkakamukhang presyo. Pero napakalalayo po ng mga specs na makukuha natin. Para bang napakalaki ng tiwala po ni itel sa atin na kahit pong anong klase ng smartphone yung ibigay nila sa atin, eh bibilin po natin yung mga smartphone nila. Isipin mo, sobrang bagal ng itel A90, saka po ng itel P70. Sadyang malaki lang po yung kanyang battery. Pero dito guys sa may itel City 100, eh saktong-sakto po yung kanyang specs. Mas maganda po siya guys compare po sa dalawang smartphone na yon. Kaya mas okay po guys kung bago talaga tayo bumili ng isang smartphone, eh tumingin po muna tayo ng mga video sa YouTube bago po tayo mag-decide kung bibilin po natin ang isang smartphone. Pero ang advice ko lang po sa inyo, huwag po kayo mag-stick sa isa lang po yung panonoodin yung video. Dahil malaki chance ay baka bias po yung iba nyong mapanood. Pinakamaganda guys, at least 5 video po yung panoorin nyo na review ng isang smartphone na balak nyong bilhin. Para po talagang masala nyo kung talagang yung specs ng smartphone na bibili nyo eh talagang sulit po sa may presyo po ng pagkakabili nyo. Dahil ito pong sa itel City 100 is nakuha ko po siya sa may 3.6 na presyo. Kung sakali man pong interested kayo sa may smartphone na to, maglalagay na lang po ako ng link dyan sa may comment section, saka po sa may description. Palike na lang po yung video natin guys kung nakatulong po sa inyo. Thanks for watching!